Napapanood ko nga yung sa Bombo Radyo, sa T V, yung inaano ni Mike Enriquez, uh, ini-endorse niya yung DepEd hanggang sa yun at uh, tinry ko po na mag-enroll sa programa ni DepEd nung nakakaranas na po ako ng struggle sa mga kautangan ko sa credit card. Um, ako po si Ernesto R. Jacob Junior, uh, nakatira sa Barangay Matandang Balara, Quezon City. Uh, isa po ako sa natulungan ng DepEd. Uh, meron din po kaming uh, maliit na negosyong talipapa, uh, malapit lang po dito. Uh, doon po kami kumukuha ng pang-araw-araw namin sa uh, financial. Uh, noon po, uh, ginagamit ko po yung credit card pang backup sa aking negosyo. Uh, pinambibili ko po siya ng mga kalakal, paninda. Uh, humihiram din po ako ng pangpuhunan pag kinakapos. Dumating yung pandemic, uh, doon na po nagkaroon ng uh, challenge sa buhay ko na yun, nahihirapan na po ako makapagbayad sa mga nahihiram ko sa credit card. Nung una, uh, nakakapagbayad pa ako ng mga partial-partial sa credit card. Pero nung medyo tumatagal na, hindi na po kinakaya. Nag-enroll na po ako kay DepEd na ano yung credit card ko, magpatulong na po. Nung una, nung pakiramdam ko nung nakapag-enroll na ako, medyo may ano pa rin, pangamba kasi hindi ko alam kung talagang totoo siya o matutulungan ba talaga niya ako sa problema kasi mahirap eh, medyo malaki yung pagkakautang ko sa ano eh, mga credit card. Yun, unti-unti nagtiwala ako kay DepEd na meron, may pag-asa pa na makakabangon din ako sa ano, pagkakautang. After three years, na-settle na ni DepEd yung mga utang ko sa credit card. Una, hindi pa ako makapaniwala na sa, na-settle ko na. Yung saya, hindi mo ma- ma-feel na, ano eh, na tapos mo na eh. Kasi ang tagal eh. May natira pa dun sa pondo na inano ni DepEd para sa pag-settlement ng utang. Napakasaya po nung natapos ko siya. Ay, yung sa akin naman, may advice ko kung sakali na hindi naman talaga kailangan, kailangan gamitin yung credit card, eh, wag na munang gamitin. Baka matulad tayo sa iba, kagaya ko na nabaon din sa pagkakautang, na hindi halos di ko na mabayaran yung pagkakautang ko. Doon naman sa mga kagaya ko rin na gumagamit ng credit card at halos di na rin makabayad, wag po kayo mahiyang lumapit kay DepEd. Malaki po yung maitutulong nila sa inyo para matulungan kayo sa problema nyo sa pagkakautang.